Yan, as usual, tag-iisa kayo. No?
Hmm?
One, two.
One, two,
Kasi yung sukli niyan, 2 piso, tag piso rin kayo.
Ay!
<laughs> Ayun.
Thank you kay Tatay. Subscribe niyo si Tatay.
Ay, may bisita tayo, si Eunice, si Joy. Ah, tama ba?
Yes. Ay, naalala kami ni Tatay.
Si Miss Eunice, ang pinaka... Ayan, mga katangkilik naming minamahal, yung mga nagsasabi na face reveal, ayan na.
Face reveal.
Nakita nyo na, ha?
Kabaliktad na kami.
Bili na kayo donut.
Nakita nyo na, ayan, oh.
Bili na kayo.
In fairness, ha? Kahit dito ako nakatingin, maganda talaga siya.
Yes. Good you, Toy.
Lahat naman po sila.
Siyempre si Joy yan eh.
Lahat po sila maganda. Siyempre. Ang kalooban. Hindi naman importante yung panlabas na kaanyuhan.
Yes.
Ayun, no? Naka-mic pa ba ako?
Oh, tay, may
Naka-mic ako. Kasi mahina yung ano ko eh. Boses ko. So, anong may paglilingkod natin sa inyo?
Gusto mo lang, tay.
Baka gusto mo lang, tay. Ano na lang yun.
Anong gusto ng ano? Gusto ng?
Gusto mo lang bumili ng donut, tay, kasi na-miss ka namin, tay.
Kape muna tayo. Gusto niyo kape?
Yes.
Kape.
Kape well, tay.
Yung ano, ilang taon na hindi tayo nagkita, eh, no?
Hindi naman sa taon, days lang. Sabi ko naman Ah, weeks na din ba?
Hindi, weeks na eh.
Ay, hindi ko na maalala.
Ilang weeks? O months na nga yata eh. Yung huling vlog natin eh.
Yes.
Yun.
14 pa.
40.
Ayun nga pala, February 14.
Yes. Oh, Valentine's Tay.
Oh, opo, more or less. Ay, hindi. Not less than ano.
Almost one.
Oh, almost one month. Not more than a month pala.
Almost, almost.
Almost a month. So, anong gagawin natin? Magba-vlog tayo.
Ay,
Ano ba yan dala nyo?
donut ulit, tay. Last lako na lang namin yan, tay.
Donut ulit, Oh, talaga?
Yes, 33 pieces.
Oh. 33
Last ako for today.
Yes, for today's day.
For today's day.
Days.
Last lako.
Day. Last lako day.
Ano ba yung English ng lako?
Selling.
<laughs>
Benta yun eh.
Comment down below, mga katangkilik, anong English ng lako? <laughs> Ayun, oh. So, aware na ba kayo na naka-vlog tayo?
Yes!
Okay, tanggap na tanggap na nila, oh.
Aware na aware na kami, tay.
<laughs> So, anong gagawin natin dyan?
We prepared.
As usual.
Banata na yan.
Ayan. <laughs> Ayun, mga katangkilik namin minamahal, you know, ayusin ko lang po itong ano natin, almusal.
So ayan mga katangkilik naming minamahal, kumusta naman nga pala kayo?
Ito tay, gaya ng dati, nakakapagod pero kailangan lumaban.
Bakit kayo lalaban?
Siyempre tay, para sa school yan tay. Siyempre, kailangan namin magkaroon ng benta every day.
Bumenta.
Ay, ibig sabihin, nakahanda na pala talaga kayong lumaban sa akin pag binanatan ko kayo.
Yes! Prepared na prepared kami tay.
Prepared na sila mga katangkilik, no?
Yes!
Kabitan nga natin ng mic tong mga to. Ayan, oh.
Ilan tay?
<laughs> Ayan mga katangkilik naming minamahal, no? Ay, ganito rin kanina yung lalagyan ko. Namigay ako ng ano.
Ay, kumuha ka, ay, ka na ka tay?
Namigay ako ng tinapay.
Ano, bigay ka ng tinapay tay?
Yes, galing sa Bread Talk. Sponsor ng Bread Talk. Ito naman ngayon, kayo yung mag-i-sponsor, eh, no? Pero babayaran natin, okay mag-alala.
Yes!
Ayan.
Mamimigay pala ulit.
Bye talaga ni tatay!
Ayun, no? Hindi tayo mamimigay. Babayaran ko lahat yan. Kakainin natin lahat yan.
Ay, mukbang
Tara.
Hindi tayo mamimigay.
pala to, tay.
<laughs> Hindi, biro lang po mga katangkilik.
Grabe!
Mukbang. Banana.
Saan ba yung magandang ano? Saan ba yung magandang, ang tawag dito? Magandang lugar na pwestuhan natin. So yan mga katangkilik naming minamahal, ano lang to, bigla ang dating nila habang nagbablog tayo.
Lugar, tay?
Kaya itong vlog na to, halo-halo na po ito mga katangkilik. <laughs> So, siguro mas maganda kung doon tayo, no?
Yes! Okay
Okay.
Sure, let's go.
lang yan, tay. Kahit saan tayo, tay.
Lilipat po kami mga katangkilik.
Sasama kami, tay.
Yun, no?
Yes!
Mukhang sobra nyo na ako nabubula, ha?
Ay!
Uy!
<laughs> Huy!
Muntik na yung kape ko.
Lo, tay, munti ka na, tay.
Muntik na, natapon nga, oh.
<laughs>
So, anong gagawin natin dito? Ilang piraso to?
33 pieces.
33 pieces.
Yes!
Okay.
Bilangan natin para sure na sure na.
So, magkano abutin yan?
Para sureness na sureness.
33 pieces.
33 pieces, tay. Nasa ano yan?
Kung aabutin ng pera ko, ha? Kung hindi,
No problem.
ibig sabihin, hindi siya aabutin, no?
Nasa 198.
Ang ganda talaga ni Eunice, yun, ha?
Hmm?
Ang ganda ni Eunice.
Ganda talaga yan si Eunice, tay. Eunice yan, tay.
May boyfriend ka na ba?
Wala pa. Bawal kasi.
Girlfriend.
Eh. Uy! Grabe ka naman, tay.
<laughs> Biro lang po mga gumagalaw kami.
Ah, pag sinagot kita dyan, tay.
<laughs> Magulat ka, tay.
<laughs> You know.
Hindi pala boyfriend, ano?
Girlfriend.
Girlfriend pala hanap eh.
Friend pala.
<laughs> Wala kang boyfriend eh. Ibig sabihin, girlfriend na.
Girlfriend na lang, baka meron. Ah.
Yeah, 33.
33, tay. 198 only.
198 only.
Yes, English yun, tay. Kinumpos ko yun, tay, everyday. <laughs> Compose.
198 only.
Yes! May only pa.
Ano sa Tagalog yun?
Pesos. Lang. Ay, lang pala lang.
<laughs>
Ano?
Wala na mental block ako.
Mali tama tayo. Itago ang lace.
Wala tago ang lace.
Baka mayari tayo.
<laughs> Ibiro lang po, pampagod vibes lang po mga katangkilik.
Ali.
Lutang ata ako, tay.
<laughs> Ayan na naman tayo, nakita mo lang ako. Yeah!
Uy, grabe ko to.
<laughs> Biro lang po, biro. <laughs> Hindi kasi sabi nyo, huling
For this week.
This week lang to, tay.
Kasi sa isang linggo, tay, ang walo kasi kami sa grupo namin.
3 days.
Eh, 6 na araw kaming naglalako sa isang araw. So, yung walong grupo na yon, yung walong members na yon sa grupo namin, hinati namin yan sa dalawang group. Bali, apat.
every other day or every 3 days?
Ang, ano, every 3 days.
Yes, tay. Ngayong week na to, tay, last day na ano namin, tay, na lako.
Ang
Balik naman namin, tay, Martes. Tapos dire-diretso kami ng Thursday.
Martes, Miyerkules, Huwebes.
Ah, Martes pala, Martes, Miyerkules, Huwebes.
Yes.
Apo, yan, tay.
Ayun ang schedule namin.
Yan yung lako namin, tay.
Ang kulit ko, 3 days na sinabi a week eh.
Yes. Yes.
Bakit kailangan pang Martes, Miyerkules?
<laughs> Kailan yun, tay?
Kulit talaga, no? So, anong gagawin natin? Anong gagawin natin dyan? Alangan namang magkukwentuhan na lang tayo.
Banata na to.
Babanatan na to ni tatay.
Magkano daw? Magkano?
198 only.
198.
Lang na lang, tay, lang.
<laughs> Hindi ka na magkamali.
<laughs> Ay, magkamali maksan lang eh.
<laughs> Eh, kaya ba nag-almusal na?
Yes.
Yes.
Sureness.
Need mag-almusal.
Hindi tayo mag-almusal, tay, para may energy kami habang naglalako.
Tama, tama.
Yes.
Parang naiinitan ako. Pwede bang maghubad na?
Sure, tay. Pakita mo tayo yung ano mo, tay.
Hindi, ay, ito lang yung hubarin ko, hindi yung ano.
Shirt mo, tay. Ah, yan ba yun, tay? Hindi, tay, sabi ko yung shirt mo, tay.
<laughs>
Siyempre ba makikita nila? Oo.
Ito lumalaban.
Pamakita nila yung
Lumalaban na sa biruan tong mga to.
<laughs>
Mukhang nagkapanatagan na.
Ay!
Yun.
<laughs>
Bago kayo mag-graduate, siguro,
Yes!
hindi sa graduation nyo pala, after ng graduation, siguro,
Punta kami dito, tay. Huwag ka mag-alala, tay.
Pupunta kami dito, tay. Pupuntahan ka namin.
hindi yun eh.
Ano hindi?
After ng graduation nyo, siguro naman, pwede nyo akong imbitahin sa inyo. Yeah!
Eh!
<laughs> Hindi, biro lang.
Eh! <laughs>
Party, party.
Party-party tayo. Sige, ano nang gagawin natin dyan?
Banata na.
Banatan na natin yan, tay.
Pag binanatan natin, bibirahin ko talaga yan.
Yes, tay. I'm matik yan, tay.
Matik yan.
Matik yan. May, pag binanatan, bira talaga.
Yes.
Naku, hindi ata abot. Check ko muna yung laman ng wallet ko kung
Ang million pesos.
Sureness.
yun lang, walang laman, puro papel.
<laughs>
So, dating gawi, i-repack natin.
Yes.
By ilan, tay?
Tapos,
Buy lang, tay. Buy twos.
Kung by toast, ilang plastic yan?
133.
13? Hindi.
16.
16 daw. 16. 16 daw tayo. May tiwala ko dito tayo. May sabi siyang isa.
16. Tapos yung isa, tatlo.
Oh. Oh, yung isa tatlo.
Tatlo yung isa.
Ah, tay.
Tag-isa tayo.
Ay.
You know.
<laughs> Tag-isa na.
Ayun na, open ko na lang ng plastic.
Sige, sige.
Dapat siguro nakaharap kayo sa camera, eh, no?
Ay. Oh, harap na kami dito tay.
Mali naman kasi yung posisyon ng camera.
Para kita tayo.
Sino ba kasi naglagay niya?
Ay.
<laughs>
Kita yan, tay.
Kita yan tay.
Asan si Gary?
Ayan.
May available dito, dalawa oh. <laughs> Meron kami kasamang... Ah, wala. <laughs>
Hindi kaya nun.
Di kaya? <laughs>
Hi, Miming.
Miming, mamaya ka na. Iba yung pagkain nyo. Bibili tayo mamaya.
Ay!
Yan.
Taray. Nagpapakain ka rin pala ng stray cats, tay.
Yes. Nagpapaampon kasi yan. Actually, wala akong pusa dito. Eh, nagpapaampon siya. So, sa awa ng Panginoon,
Pinukup mo na lang siya.
yung pagkain nila, 70 pesos a day.
Ball mo na lang.
Taray. Cat food.
70 pesos a day times,
Mas mahal pa sa isang kilong bigas.
yes, 150, 140 ang kilo ng ano nila eh.
Sa amin tayo, may alaga kami tayo ng pusa tayo. Kaso pusang ano lang. Pusang bahay.
Pusa na.
Pusa ka.
Pusa. Parang yung pusa lang talaga siya. <laughs> Hindi naman pwede maging, hindi naman pwede maging aso yan.
Naligaw na lang siya dito.
Pusa talaga. <laughs> Hindi, meron talagang may-ari niyan. So, siguro busy, no?
Mm.
Hindi niya maasikaso.
Mm.
Siguro laging umaalis, kaya hindi siguro napapakain ng sa tamang oras, you know?
Nagugutom, lumabas.
Siyempre maghahanap talaga ng ano.
Na magpapakain.
Ayan, pumasok. Ako naman kasi ano ako eh, cat lover talaga ako.
Mahilig ka talaga sa animals.
Yes. Pero hindi ako animal, mukha lang.
Ay, grabe ka na tay.
<laughs> Hindi, biro lang po, biro lang. Mukha lang, pero ano, hindi naman. Mahilig talaga ako sa mga...
Hanggang sa dumami na sila dyan, tay.
Oo, dalawa lang yan dati. Namatay pa nga yung iba niyan eh.
Hmm?
Yung ibang anak. Namatay. Ito anak na to eh.
Mm.
Anak na. Ibig sabihin, yung nandito kanina yun ang nanay nila.
Hmm.
Ibig sabihin, matagal na pala talaga kasi malaki na yan eh. Matagal na pala talaga sa akin yan. So ayan mga katangkilik, pahapyaw na kwento. Oh, sa lahat ng ating guys, mamimigay na naman tayo ng libreng donut naman to mula sa ano ba?
Yes. Donut.
Pangalanan nyo yung ano, kasi yung kanina Bread Talk yun eh.
Swabe to, tay.
Bread to. Suabe to tay.
Galing
Suabe.
Suabe Talk.
Suabe.
<laughs>
Suabe yung name.
ng business na.
Yes.
Ay, Suabe, pero wala namang mister.
Wala naman.
Wala naman, wala naman.
Suabe lang talaga.
Suabe, ayan.
From Swabi Bakery. <laughs>
<laughs> Actually, tayo, ang ano talaga namin, ang pinaka main product namin ay shake.
Shake, oo, tay.
Shake.
Shake talaga, tay.
O, bakit nangyari?
Kaso lang, tay.
Ang ano kasi noon, ng eksena niyan, tay, hindi kami bumibenta sa shake kasi marami kaming kalaban around the area dun sa school namin.
Ayun, no. Talagang
Kaya good thing na merong pinayagan kaming mag-propose ng panibagong product.
Oo, tay.
product. Ayun.
Pero inline pa rin naman siya. Hindi siya totally same ng na drinks din yung sinaserve namin. Pero inline pa rin siya kasi ang ano naman namin doon, ang main ingredients naman sa mga shakes namin ay real fruits talaga at saka vegetable.
Ah, tay.
Ito.
Eto, sakto to tayo kasi may banana siya.
Yes, may banana yun, tay.
So, yung mission pa rin namin, yung goal pa rin naman ng product namin is to serve nutrient product po.
Kala ko to serve and protect.
Uy!
To serve and protect. Yes!
<laughs> Tama, to
<laughs> May matapa ka.
Ay.
serve and protect sa ano, sa
Sakit. Eh.
Eh. <laughs>
tama, tama. Nandun pa rin, oh, inline pa rin siya.
Good health.
Tama lang.
Yes.
<laughs> To serve and protect.
Inline pa rin talaga siya, tay.
Talaga naman, no, kahit saan umikot, talagang kasama yun, no? So, anong gagawin natin ngayon is,
Ito na, open na natin tayo.
oh, mga katangkilik, unahin muna natin yung ating mga kasama
Open na natin yan, tay. Eto. Ito ito.
Ihiwalay.
sa
Iwalay ko lang.
Kasi kay tatay.
Okay, yes.
Yes.
hanap buhay.
Dito ko na lagay ito, tay.
Or, saan ba tayo? Lalako na lang natin yan, no?
Ikot natin, tay.
Yes!
Sige, tay.
Ilalako na lang natin.
Ikot natin to, tay.
Sige.
Let's go.
Yes, sureness.
Let's go! Ayun na.
Let's go!
Miss Joy and Miss Eunice.
Yanes.
Iyon, no?
Sino dyan tayo? Ang ginagawa natin.
Ayun.
Sandali, may tricycle, sandali lang. Dapat siguro,
Ano tayo?
saan ba dapat? Paano ba kayo naglalako? Paano?
May ruta kami tayo eh.
Oh, ruta kami to.
Hindi, paano sinasabi nyo pag, ano?
Banana daw.
Ah, banana donut po. Baka gusto niyo bumili, ganun.
Sige nga, sige nga, subok natin.
Gusto niyo i-try, ganun.
Sige nga, dito tayo sa kabila.
Boss Joy.
Sige nga, sabihin nyo nga. Sige nga.
Hi, te! Banana donut po! Eto.
Bigyan mo, <laughs> bigyan mo.
Eto, bigay to, te. Bigay. Bigay po ni Kuya.
Sige na, free yan, free.
Masarap yan, te.
Kuya Rick, thank you.
Oh.
Always na lang ako naligo.
<laughs>
<laughs>
Inaano ko sila kung paano maglako.
Yes, ganun kami tayo maglako, tay.
<laughs> Ganun pala sila maglako.
Tapos dire-diretso lang.
So, saan tayo?
Partindahan kami, tay.
Sige, dito tayo.
Mga tinda-tindahan kami, tay. Ah, sige, tay.
Dito tayo sa kabila.
Para maiba naman tayo. Pag ganun tayo, tay.
Nung nakaraan kasi pag ganun tayo.
Ah.
Dito kaya pasukin natin tong tindahan na.
Saan yan tayo?
Saan, tay? Ay, yung iskinita to, tay?
Yan, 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 tindahan.
Ah, okay.
Ah, si tatay ng
Manok, ano tayo, pagkain?
Yan yung suki ko.
Ah.
Dahil suki ko yan, Bigyan natin.
Dito tayo. Hi, te! Donut, te!
O, paano kayo naglalako? Paano?
Banana donut, te! Masarap, te. Promise.
<laughs>
Hindi, bigay lang, te.
Experiment lang namin.
Ay, pwede bilhin?
Ay, wala.
Masarap, te, no? O, di ba?
Masarap.
I told you.
O, sige, dagdagan mo pa. Dagdagan mo. Masarap eh.
Pag ano, te, 5 piraso, te, 30 pesos.
Eh, sinold out na ni tatay.
Sinoldat na ni tatay.
Eh, bigyan mo pa. Isa. Ayan.
At, te, isa pa daw.
O, di ba?
Kaya pag ano ah.
O, shout out, shout out.
Yes!
Ayan.
Ano, te, ang tinda namin, te, Tuesday hanggang Thursday. Yan, ikot-ikot kami dito, te.
So,
Puntahan ka namin dito.
Thank you so much!
Tuesday hanggang Thursday, alam ko na kung anong araw ako magtatago.
Yes!
Eh.
Ano, gabi ka, toy?
<laughs> Biro lang po. Eh, no? Pinasasaya ko lang itong
Hantay tayo, pag tayo, tayo, pag ano.
paganyan tayo sa mga kasama natin sa hanap buhay. Yun, no?
Yes!
Sila lang.
Yun. Paano kayo magtinda? Sabihin nyo, paano kayo magtitinda?
Oo, ganun kami tayo pagtitinda.
Hindi, paano?
Banana donut po!
Ayun, oh, banana donut.
6 lang isa.
Oh. <laughs> Bigyan mo sila.
Makakalimutan mo kapitbahay mong may galit sa'yo, Emes!
<laughs>
Hi, Kuya!
Oh, bigyan mo.
Donut! Donut ya. Hindi ya, bigay ito ya. Ni Sir. Hi, Kuya! Yes! Yes! Ito, Kuya, donut ya. Masarap ya, promise. Oo, masarap yan tayo. Yan tayo, bigay. Bigay yan tayo. Okay. Ikaw ya. Ano yan? Masarap ya pag natikman mo, makakalimutan mo yung kapitbahay mo galit sa'yo. Eme. <laughs>
May galit ako.
Mayor. <laughs>
Tapos stock pa nga.
Sila kuya din. Bigyan natin.
Ay, bigyan natin sila kuya. Sila kuya laging kumukanta. Ayun o, lagi ako kumukanta kuya, may donut ka agad, di ba?
Pamigay ni Mayor? So, kuya.
Pamigay ni kuya.
Ah, lagi na lang daw po.
Ayun. Thank you, kuya.
Oh, naka-vlog tayo, ah.
May last two pa tayo, kuya.
Sige.
Yan, kuya, gusto mo yati tayo sa mga bata.
Sige.
Bigyan na natin sila.
Hi, be! Donut, be! Bigay ni kuya.
Banana donut.
Eto, be, oh. Hi, te! Eto. Bigay ni kuya. Eto.
Thank you, Kuya Ricky.
<laughs> Thank you po!
Po.
Tapos, may tira ka pa, kuya. May baon ka, kuya. 3 piraso.
Hindi, para sa inyo yan.
O, di ba? Sinerve ka namin, kuya.
Para sa inyo yan.
Ay, grabe si kuya.
Para sa inyo yan. Hindi para sa akin.
Ay,
Mukbangin na lang natin.
Mukbangin na lang, mukbangin.
mukbangin natin to, tay.
Ayan. So ayan mga katangkilik naming minamahal, dahil tapos na sila maglako, dito na naman tayo.
Tapos eh?
Joy, dito na lang tayo, wag na tayong lumayo.
Asan ba? Ay! Eto? Kasya ba dyan, te?
Oo, higa lang.
Ayusin lang po natin yung camera para makita lalo yung kagandahan yun.
Di.
Uy.
Ay, to, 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 to.
Uy.
Tanggalin muna natin. Sexy.
Yun. Kaso, against the light. Paano kaya?
Ayan. Kasya ba, be?
Pag ano?
Pag ganito tayo.
Ayan, pag ano.
Ayun, kasya.
At ako, hindi ko naman ginalaw ang karburador, no? Ang inayos lang natin, di ba ito? Dito lang tayo nahirapan. Dahil nga puro duktong.
Wait a minute.
Yeah, sureness yan, tay.
Diba, nasira na yung ano ko? Yun. Yun, oh. Medyo layo natin ng konti para, ayan, mas kitang-kita.
<laughs>
So, anong gagawin natin ngayon? Tapos na. Tapos na kayo maglako.
Yes. Ito tayo, meron ka pa tatlong piraso tayo.
Ubos na. Para sa inyo yan.
Ay.
Hindi para sa akin.
Talaga naman.
Siyempre, sa inyo yan.
Ang bait talaga nito, Toy.
Kasi kayo yung, ano, deserve nyo yan dahil kayo yung nag-iikot eh.
Yes.
Yan na nga lang yung mapapala nyo, hindi nyo pa kukunin.
<laughs>
Yung nabili mo tayo, okay na okay na yun.
<laughs>
Oo.
Yun.
Goods na goods na kami doon, tay.
Siyempre, kung namigay tayo sa iba, sabi pa nga nila, yung pagtulong daw ay dapat mauna sa
Sa ibang tao.
mauna muna sa ano, sa pamilya mo,
Around your, ano,
Ah, sa pamilya.
kumbaga. Una muna sa pamilya. Dahil sa inyo yan, tumulong tayo sa ibang tao, namigay tayo sa ibang tao, dapat meron din kayo.
this time.
Ay.
Mukaya.
Ganon yun.
<laughs>
Namigay tayo, so dapat magpasalamat tayo sa Dakilang Lumikha. Thank you sa Dakilang Lumikha at baka meron kayong gustong sabihin or i-shout out, baka sakaling napanood nila.
Bili na kayo sa Suabe.
Shout out, siya, <laughs> ano lang, gusto lang namin sabihin na kung gusto niyo umorder sa amin, tumatanggap naman kami kahit bulk order, ganun.
<laughs>
Thank you lagi kay tatay na bumibili, sinusuportahan yung business namin.
Thank you kay tatay na laging bumibili sa amin.
Yun, no?
Yes.
Siyempre, eh, kaya nga
Subscribe!
Yes.
katangkilik eh, dahil tumatangkilik tayo sa mga ganitong bagay, no? Tinatangkilik natin yan para mas lalong mapaganda, you know, yung ano, yan, business nyo.
Yes.
Palago.
So, siguro good luck na lang sa ano nyo, dito sa ginagawa nyo ito. Palagay ko kung hindi dahil sa school, din nyo magagawin yan.
Yes, tay.
Yes, tay.
Diba?
Requirements talaga siya.
Hindi requirement sa school, hindi nyo gagawin ito.
<laughs>
Sabagay ako, kahit papaano, nakapag-aral din ng konti.
Mm.
<laughs> Ganyan ka konti.
<laughs> Kapag-aral din ng konti, kaya kahit papaano may mga idea tayo, may mga pinagdaanan din tayo. No? Ayun. So, meron pa ba? Meron pa ba tayong gagawin?
None so far.
Oh, kayo. Okay.
Alright. Yes, Tay.
Walang problema. Walang problema yun.
Thank you, thank you very much talaga kay Tatay.
Support sa akin.
Yun.
Yun yung pinakamahalaga doon.
At meron pa? Wala na.
Wala na, Tay.
Ah, pwede na kayong umalis.
Ay!
Parang may nakakalimutan.
<laughs> Kami nakalimutan niya, Tay.
<laughs> Biro lang.
<laughs>
O, di ba? <laughs> Nag-react agad. <laughs>
Nag-iyak.
So, ayan mga katangkilik naming minamahal. Eh, no?
Like nyo lagi yung page ni Tatay.
Yun.
Subscribe!
Baka naman kayo hindi nakasubscribe, eh, no?
Subscribe kami, Tay.
Yan. Wag niyo pong
As always.
Email.
Yes.
nakasubscribe nga, hindi naman nanonood ng video. Wala rin.
Nanonood ako, Tay. Yung namigay ka tayo ng ano, ng bigas.
Yan.
Oh.
Without skipping ads. Yan.
Panis.
Kaya.
Nanonood ako nun, Tay.
Yan.
Namigay ka, Tay.
So,
Hindi mo nagpupuso.
<laughs>
Ano yun, Tay? May kasama yun. May heart.
Like,
may heart yung
Like. May heart yun. May heart.
nanonood kasi oh, kasi napapanood niya pa.
Oh, may heart yun nanonood.
Ibig sabihin may heart pa siya. <laughs> Kasi kung hindi na niya napanood, wala na siyang heart.
Ay! Ay! <laughs>
<laughs> Biro lang po mga katangkilik. Ito pang pa-good vibes lang po. So kung wala na kayong sasabihin, tatapusin ko na to.
Yes.
Tatapusin ko na. So ayan mga katangkilik naming minamahal, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin dito sa vlog na to. Eh, no? Simple pero masaya para sa akin. Ayaw ko lang sa kanila kung masisiyahan sila.
Masaya kami, Tay. Kasi lagi ka namin inaalala everyday.
Ayan, no? Wow, thank you naman.
Dumadaan kami dito, Tay, everyday.
kahit di ka namin nakikita.
Yun.
Yes! Inisip ka namin, Tay.
Mahusay, mahusay mambola to.
Di, Tay, bola yun, Tay. Punta kami dito, Tay, kahapon, Tay. Dumudungaw pa kami. Si Tatay kaya yun? Wala si Tatay. Ay, balik tayo bukas.
Ayun.
Uy, so kamasama ang palad. Nakita namin si Tatay nagkakape pa.
Ayun, oh, maraming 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 salamat po sa lahat.
Yes!
Ayun, sa lahat ng walang sawang sumusuporta, walang sawang tumatangkilik sa ating munting channel, you know. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo palagi. God bless us all.
Thank you, Tatay!
Bira banat lang tayo, bira banat.
Yes!